Ito pala yung linya ng speaker eh. Ito pala yung out niya eh. Ngayon, so, dito na lang tayo magsukat. Ground to, tapos itong isa, papunta to sa may kabila. So, ito naman, ito. Yan, ito, ito. Itong channel na ito, ito. Yan, tingnan nyo, may D C out to. May D C O. Oh. Yan. Tapos itong kabila is good. Yan, good to. Ito yung may problema. Welcome to my vlog. Ayan, for today's video, puro halos sunod-sunod na uh, vlog natin is puro integrated. Saka na lang natin balikan yung mga power amp. Sakura na A B seven three seven. Taga uh, Bagong Silang. Bali, customer ko na rin ito. Nung una, napagawa na rin ito sa akin. And then, ito, pangalawang unit na niya sa akin ito. Ah, uh, ha, ito pa nga yung pangalan niyo. Sabi niya, okay lang kahit pakita. <laughs> Yung iba kasi tinatakpan ko eh, para sa privacy sa kanya. Sabi niya, okay lang yan, kahit pakita mo yan. Ayun, bali din nala to dito sa akin. Ang issue, patugtog daw siya. Pag-uwi niya galing trabaho, pag testing niya, wala na, hindi na umaandar. <laughs> Hindi na daw, wala na. May power naman daw, pero hindi na daw umaandar. Ayan, kaya ito, chinek up ko na. Nabaklas na kasi tinisting namin. Ayun, upon checking, okay naman, buo naman yung fuse. Pero, kapag sinukatan mo yan, merong D C dito sa may, itong channel na ito. Itong, ito, ito, ito. Yung kamay ko na left channel ba yun o right channel? Tapos dito is good. Yan, kadalasan yan, mga kalawang na pyesa or may nasira na transistor sa may preamp niya. Ayun, bali ito yung mission natin for today's video na may fix natin yung unit ni Sir. Ayun, bago natin simulan to, bali, uh, shout out, isa-shoutout muna natin siya and then magpasalamat tayo. Shoutout, shoutout sa may-ari nito kay Sir uh, Pido da Goplo. <laughs> Ayan. Tapos maraming maraming salamat sa pagkakatiwala ng unit nyo rito sa akin, ng mga unit nyo. Kasi halos dito na gina, pinapagawa sa akin yung mga unit niya eh. And then promotion muna tayo bago uh, promotion muna tayo bago magsimula. Sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow, and siyempre paki-share ng mga walang kwentang video natin sa my Facebook, YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and siyempre paki-hit ang bell button sa gilid para updated ka sa mga susunod na video na i-upload ko. Yun, bali, simulan natin. Dahil nga check up na, and then may D C na rito, eh magpo-focus tayo sa may main board. Ang usapan namin dito, pagkatapos i-repair ito, recondition na, palit na lahat ng control. Papalitan na lahat yan. Yan, babaguhin lahat ng mga control kasi pinagawa na niya dati ito, kaso parang hindi siya satisfied sa tunog. Kaya sabi ko, palitan natin lahat ng control niya kasi hindi pa nakatikim ng palit yan, no? Luma na. Ngayon, stay tuned lang kayo. Bali, babaklasin ko lang itong board.
Ah, nabaklas ko na yung board. Ito lang yung medyo hassle. Ang daming wire na nakakabit. Hindi ko na binaklas, sinama ko na. Ito, bali magsukat tayo. Saan ba kanina yun? Sabi ko, ay dito. Itong side na to. Pakita ko sa inyo na meron siyang D C. Ikutin ko lang to. Pasensya na kayo ha. One man game tayo. Tapos, ito, pag plug in natin. Ano? Ayan, ito. Yung bulb natin. Tapos, hanap tayo ng medyo magandang spot ng tester. Ayan, ganito na lang. Okay na yan. Talo-talo na yan. Ayun. Switch on ko. Ayan, bulb natin. Yung high rail lang or mataas na voltahe lang yung kinabit ko. Sa may tone control, wala pa muna. Ito, naka two point five na D C tayo. Ito, sana yung out ito. Ito, emitter ito eh. Emitter. Tanda natin kung saan napunta to. <laughs> Ito, saan yung ground? Ito, ground to eh. Kaya lang, hanapin ko muna yung linya ng speaker. Nandito pala yung, dito pala yung linya ng speaker eh. Ito pala yung out niya eh. Ngayon, so, dito na lang tayo magsukat. Ground to, tapos, itong isa, papunta to sa may kabila. So, ito naman, ito. Yan, ito, ito. Itong channel na ito, ito. Yan, tingnan nyo, may D C out to. May D C O. Oh. Yan. Tapos itong kabila is good. Yan, good to. Ito yung may problema. Yan. Ito. Ibig sabihin, itong channel na ito. Ito, ito pala. Tama, pag nakabaliktad siya dito eh. Ito yung may problema. Ngayon, magpo-focus tayo dyan. Anong gagawin natin? Malamang mga transistor na kanyan, maliliit. Or mga kinalawang. Try natin mag-troubleshoot dyan. Bali, tatanggalin, papalitan ko na lang. And then, papakita ko sa inyo yung nagiging sira niya para hindi na umaba yung walang kwentang vlog natin. Balik ko nga, saan na ba yun? Yan, pag pinaikot mo, ah, dito talaga siya. Dito siya. Ah, ito, kalaw. Oh, ito pala. Kinalawang, oh. Kita nyo, nag-spark yung kuryente. <laughs> Yan. Try natin bunutin yung mga kinakalawang na. Katulad nito sa may previous vlog ko, ah, sa may kategori, kategory tuloy. Sa may A B seven three seven, ganun din, kinalawang din ka ba? Ba yung kabilang channel niya? Kinakalawang din. Tapos, nabaliktad ni sir yung linya rito hanggang sa nasira yung I C. Ah, magkaiba sila ng disenyo pala nito. Wala siyang I C na malaki rito. S M D yung I C nito. Ito, troubleshoot ko na lang dito. Yan, one hundred ohms, so putol. Then, check ko pa yung mga ibang pyesa dyan na malapit na maputol. Tanggal ko na yung, hindi pala one hundred ohms, ten ohms pala. Parang fusible siya. Galing siya sa may, ah, sa hibo, sa may, ah, negative. Pumasok siya dun sa jumper, negative. Oh, papunta pala siyang preamp dito. ten ohms. Ano, ten ohms. Tapos yung four seventy. Ay, four point seven. Ayun, oh, kinalawang din, putol na rin, oh. Naiwan pa nga, oh. Yan. And the rest is okay pa. Wala na akong makita. Pati sa mga transistor na maliliit, is okay pa yung mga paa nila. Bali, bumbahin na lang natin ng W D forty to para ma-prevent yung kalat ng kalawang. Sa may kabilang channel, okay pa, goods pa yung kabilang channel niya. Wala pa akong nakitang kinalawang. Ito lang, yung dalawa lang na yan. Ngayon, papalitan ko lang yan ng ten ohms and then four point seven. Tapos, linis, sabay bomba ng W D forty. Napalitan ko na ng ten ohms. You know, five band na ginamit natin. ten ohms, tapos four point seven na one half watts. Wala akong one fourth eh. Yan, dalawang pyesa. And then, binumba ko na ng W D forty. Kaya kumikinang-kinang siya. Oh. Para maibsan yung kalawang. Ayun. Try natin ah. Nakakabit pa ba yan? Supply niyan? Ay, hindi. Teka lang. Ayun, nakakabit na yung supply. Ito, nakakabit na ito. Try natin magsukat. Okay. Uh, nila yung bulb. Hindi magre-relay ito. Iba pala yung supply ng relay. Ayun, nag-relay. Ah, ibig sabihin, dun kumuha. Ayun, nag-relay na siya. Kala ko, wala yung supply ng relay nito. Hop. Check natin kung may D C pa. Dito tayo sa may ito ground, tapos bago mag-relay. Yan, bago mag-relay na. Uh, wala. So itong isa, ito yung may D C kanina eh. Oh, wala, sula na oh. Yan oh. Negative na nga lumalabas konti, konting-konti lang. Yan, okay na. Bias nito. Hmm. Yan, point five. point five. Tapos, ikutin ko lang yung test prod. Ito tayo sa may kabila. Rekta tayo sa may kabila. Kabila naman yung pinaka may issue nito eh. O, baliktad. Dito. Ayan o, point five. Sa integrated, normal yung point five eh. point five, point four. Normal yan sa integrated.
Ito. Oh, pantay. Okay na. Nag-relay naman na eh. So next step is babalik muna natin itong board. Tapos diretso na. Hindi na muna tayo mag-audio test kasi sayang oras. Bali, diretsong baklas na ako nito sa may front panel. Palitan ko muna itong mga control dito. Para dire-diretso tayo. Bali ito, natanggal ko na yung board ng tone control and mic section sa may front panel. Ito. Yan, tinabi lang natin front panel. Ang problema, yung tack switch, nabungi. <laughs> Yan, bali ito. Lumang-luma na rin talaga. Kailangan na talaga palitan ito. Problema, ah, sakto. Kasi meron ako mag, ito, maiksi na. Sakto na, hindi na tayo magputol nito. Sana kumasya na siya. Yan, tapos yung stereo ko yung, sana yung stereo ko maiksi. Pag mahaba, ah, yun ang gagrinderin natin. Ilan yung stereo nito? one, two. Okay, dalaw, dalawang stereo lang naman dito sa baba. Tapos dito, tatlong stereo. Ah, apat kasama dito sa may master volume. And the rest is mono na yan. And so ngayon, magtatanggal lang ako ng mga control. And then diretso palit na para hindi na humaba yung walang kwentang vlog natin kasi paulit-ulit na lang. Yung pinalitan natin pala na control nung nakaraan sa iba sa may seven three seven na unang gawa ko or sa previous vlog ko. Ito yon, ito yung I C na ginamit. Ito naman chips. Mas maliit siya. Eh, pero ito rin yun, pinalaki lang para sa dito. Ano ito, pinaliit lang para sa may display dito. Ayan, bali magtatanggal lang ako ng control. So ngayon guys, bali, ito. Naipalitan ko na ng mga bagong control. Yan, ito yung mga luma, oh. Ito talaga lugi ka sa brand ng Sakura sa integrated. Ang daming control. Ayan, oh, ito. Bago na lahat yan, ha. Baka sabihin nyo, hindi bago. Bago, yan. Kumikinang. E dito, bago na rin. Basta bago lahat. Ito, oh, dalawa na yan. Yan. So ngayon, bali, pati itong kwan, dito tack switch ito, pinalitan ko na rin. Bali, babalik ko na lang ito sa may, ito sa may pinaka front panel niya. Sa set up na lang. And then, audio test natin kung meron pang problema na iba or wala na. Sana wala na para ah, hindi na tayo mahirapan. So ngayon guys, bali, naibalik ko na lahat. Front panel. Ito, ito na, final touch na. Tapos, abang nagkakami, magkakape kami. Itong bisita ko na, ito lang yung bisita na siya yung pinapakape. Pinapakain ko pa ng tinapay, oh. Yung ibang bisita ko rito, nanlilibre. Ito, ah, puta, masarap sumbatan. <laughs> <laughs> Sarap sumbatan, no? Ay, kape namin, no? Kape puro. Nagkakape kami. Tapos, ito tinapay. Muna ininday. <laughs> Ayan.
Break time na, break time.
Ayun, okay na. Laptop natin, umaandar na kanina pa. Tapos yung speaker dyan, mula kanina, hindi rin baklas yan. Ay, naka-D V D, diretso na pala, oh. Okay na, normal na yung tunog niya. Na bad trip ako din sa may laptop ko, pahinto-hinto yung tunog, oh. Nakuha na, hindi na nakatikim ng refresh. Okay na, palit lahat na yan eh. So, yun lang, hindi pala nakasentro yung volume ng echo.
Sound. Check mic testing. Sound.
Yan, okay na, pati yung mic. Malakas talaga tong seven three seven. Kaso lang, nababad trip ako sa may laptop ko. Tingnan mo, uminto-hinto, oh. Yung parang split seconds lang na kwan niya. Tagal lang kasi hindi na kwan niya. Hindi naka, hindi na re-refresh. Ayan, tama na yan. Kasi iwasan na natin yung copyright. Lagi tayo namamarkahan. Lalo kayo masyadong masilan. Okay lang, sir, from Bagong Silang. Okay na. Okay na yung A B seven three seven mo na Sakura. Bali, back to normal na yung tunog. Okay na. Yun, maraming maraming salamat sa pagkakatiwala ng unit nyo rito sa akin, sir. Yun, promotion, bago tayo magtapos, sa mga gusto magpaparepair along sa Uyo, Quezon City. Number forty-one, Don Julio Gregorio Street, sa Uyo Road, sa Uyo, Quezon City. Social media pages natin, sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow, and siyempre paki-share ng mga walang kwentang video natin sa my Facebook, YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre pakita ang bell button sa gilid para updated tayo sa mga susunod na video na i-upload ko. Ingat, God bless, and then peace atin lahat.